McKinley Street, guys. Bili tayo ng ano, lechong manok. Isa ka pala to ta bilihan ng lechong manok, guys, dito sa Bangued. Bili lang tayo ng lechong manok pang-ulam. McKinley Street, Bangued. May liempo. Manok tsaka liempo pala yun, guys. Yan, dito lang to sa McKinley. McKinley Street, Bangued. Tara, tignan natin yung order natin dito. Papasok sa loob. Ayan. Yan, yung mga lechon manok. Medyo madilim na dito. Wait lang daw natin ng konti, guys. Eh, iniinin pa ni Kuya. Yan, oh. Uling yan, guys. Ito na pala yung nabili na natin, guys. Yan, oh. Chachap na ni Kuya. Yan. Mano ti may isa?
300, sir.
Ha?
300, sir.
300. Oh, yan ang presyo na nila dito, guys. Presyo namin dito sa ano, lechon manok dito sa amin. Yan, 300 yung ano natin. May liempo rin sila, guys, ha. Yan, oh. Sa mga makakapanood, daily sila nagtitinda dito. Pwede niyong puntahan. Lalo na yung mga tiga rito lang sa Bangued.
Tiga rito sa bayan namin, dito sa BANGUED. Sa mga bakasyonista naman, kung maabot nyo, pwede kayong pumunta rin dito. Yun, isa na naman sa bentahan ng mga manok dito sa BANGUED. Yung naipakita ko sa inyo guys. Dito lang to sa BANGUED. BANGUED Abra pa rin dito. Ito yung harap niya, oh, barba. Yan po yung harap niya. Along McKinley Street to guys ha. Kung mga gustong pumunta, yan yung mga makikita nyo naman dito, yan yung harap niya. Yan yung harapan niya. Yan yung harapan niya guys. Ano, bayad na tayo. Kunin na rin natin yung pinamili natin. Ito na yung pinamili natin guys. Tapos yan, nagcha-chocolate si kuya. Eh, babayad tayo. Yun, hanggang dito na lang guys. Ito po ang harap niya. And thanks for watching guys.